Kamusta na ang ating dalawang farm dogs towards our farm animals? Ano, muntik mo pa tikman ah.
Dahil nga sa ongoing training ni Hunter at Luna, ang ating farm dogs, i-early testing natin sila kung ano na ba ang kanilang reaction kapag napapalapit sa ating mga farm animals. Tara!
1, 2, 3. Okay, after ng training ni na Luna at Hunter, di ba nung nakaraan, nag-vlog tayo kung paano yung reaction nila sa ating mga alaga dito sa farm. Ngayon, tingnan natin kung ano na yung reaction nila sa ating mga alaga. So, akin si Hunter.
Ayun si Luna.
Okay. Sit. Good job. Okay na si Hunter. Kunin mo na si Luna. Go.
Let's go, Luna.
Ano muna natin? Pagdikitin kung hindi sila. Sit.
Shake hands.
Shake.
Good girl. Good one.
Yung kabila ata ang gusto mo lagi una.
Good girl. Down.
Ate man. Down. Flat left.
Flat left. Good girl.
Flat left. Good girl. Turn.
Sit down muna. Sige, baka siguro ma'am.
Come come, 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 come.
Ano yan ma'am?
Malapit na tayo kay John B. Unahin natin kay John B. Tara, let's go.
Si John B. John B.
Yeah, hindi na sinusugod si John B. Hunter, sit. Good boy.
Halika kay John B.
Sila Hunter at si Luna, malaki yung pinagbago nila. Madali na silang dalhin-dalhin kahit sa kabilang farm, kahit di na. Hindi na pati sila nang susugod ng hayop din eh. Kahit ako, kaya ko silang dalhin dalawa. Doon sa trainer, napahanga ako sa pagtuturo nila doon sa aso. Kasi kami, hindi namin <laughs> kaya yon. Kaya hanga talaga ako, bilib ako.
Ipapadown and stay natin sila. Ang ating objective, magganito sila sa harap ng lahat ng mga alaga natin. Disclaimer lang, itong video na ito, na-shoot habang training pa lang nila. Ilang araw pa lang. Malaki na ang improvement, pero marami pa ang kailangan i-polish.
Okay. Siguro naman, na-prove na yung point dito. Punta naman tayo sa kambing. Malapit kasi. Dito naman tayo sa ating kambingan.
Courtesy ng mga aso, dapat kami ang unang papasok sa gate.
Nandun yung ating mga kambing. Punta natin. Stop, sit.
Sit.
Sit. Down. Down.
Down. Down.
Stay.
Nakapag-reset pa kami. Si Jay, medyo nalilito pa siya sa timing ng correction at mix ng voice command at hand signal. At ganun din ako minsan dahil nga bago pa lang kami. Pero very workable yan.
Good.
Dog. Stay.
Dun sa pag-handle ko, kailangan pa rin akong i-improve para sa pag-handle nila Luna at Hunter. Hindi lang sila Luna yung kailangan pa i-train, kailangan ko din i-train yung sarili ko para mas maayos kong mai-handle at mapasunod sila Luna at Hunter.
Ating mga aso, ating mga kambing. May konting kailangan ng work, syempre. Ipapolish natin yan, pero at least, yan, nakabehave sila. Okay na yung point natin dito sa kambing. Tara. Come, come, Luna, Hunter, come. Okay, saan na naman tayo? Sa ating mga native pigs. So, nung una nilang encounter, talagang galit na galit sila, tahol ng tahol. At yung ating native pigs, taas din yung balahibo sa galit sa kanila. Tingnan natin. Come! So, sit.
Sit.
Okay. Ah, down.
Down. Down.
Good girl. Good boy pala. Boy ka pala. Yan ang ating native pig, oh. Nasa harap nila. Hindi nila pinapansin. Yung native pigs na lang yung galit. <laughs> Kaya lang na sila. Nandiyan lang naman sila. Pero yung ating aso, dapat sila yung behave. So yan. Eliminated yung kanilang galit sa ating mga native pigs. Tingin ko naman, thumbs up na yan. Tingin mo, Jay, thumbs up na.
Thumbs up na.
Alright. So, Jabol, thumbs up na. Okay na. Alright. Sige. Yung pinakamalupit natin sa ating mga manok.
Mga manok.
Sa hydroponics naman, wala silang kagalitan doon. Diretso tayo sa ating mga manok. Tara! Okay, chicken pastil by Garaponic Off Duty. Available yan sa orange at black up.
Nauhaw sila kaya dumaan muna kami sa gripo para uminom. Para talagang baka kung uminom itong dalawang ito eh.
<laughs> Stress na sa aso. So punta na tayo sa ating mga manok. Ito yung proud na proud si Coach Vic dito pag nasa manok sila. So ito yung ating mga manok, oh. Ating mga manok. Hindi nila pinansin. Stay natin sila.
Luna.
Sit pala.
Down.
Down.
Down. Good girl.
Good boy. Alisin natin yung leash nila.
Tumayo sila pero hindi naman nila tinangka na abutin sila. Nirecall namin sila. Lumapit naman pero for polishing pa rin.
Dog. Good girl. Ayun, ayun, may susugod na naman ng manok. Oh.
Ayan.
<laughs> Try natin ihagis. Baka mo, Jay, ha? 1, 2, 3. Alis na, manok. Baka ikaw ay... Alis na! Baka maubos ang swerte mo. <laughs>
Dati hindi ko nahahawakan si Luna mag-isa. Ngayon, feeling ko kaya ko na siyang ilakad mag-isa kahit wala si Jay. Kasi dati hindi ko kayang ilabas sa kulungan ng wala si Jay. Ngayon, kayang-kaya na.
Oh, di ba?
Ito ay produkto ni Coach Vic. Yan. Thank you ulit, Coach Vic, sa pag-train kay Luna at kay Hunter. Ipagpapatuloy namin yung pag-train sa kanila para ma-maintain yung kanilang magandang behavior. Okay, after do sa ating mga manok, ikot pa natin sila sa farm, loose leash, at idaan natin sila sa gilid ng chickenarium ng ating mga layers. Okay? So yan, mas relax na paglalakad. Hindi na kami nag-abulan. Pag gusto namin tumakbo, Jay, takbo tayo ng konti. Sasabayan nila yung pacing namin. Pag tumigil, stop.
Oh, may aso. Stop. Luna.
And tayo dito sa gilid, oh. Maraming kambing ng kapitbahay.
Maraming distraction.
Okay. Down, down, down tayo, Hunter.
Down. Down.
Good boy.
Down.
Okay.
Good, good.
So yun naman yung pinaka-basic eh. May basic obedience sila kahit na napakataas ng distraction sa paligid. Down, down. Stay. Stay. Good dog. Distraction, behave dogs. Very good yan.
Yung pag-ikot namin sa mga hayop, behave na din sila. Hindi katulad dati na nakikipag tug of war ako, hinihila nila ako. Sumusunod na sila ngayon. Tsaka hindi na sila tumatahol dun sa mga hayop, sa mga alaga sa farm.
Kitang-kita yung difference ni Luna at ni Hunter sa behavior nila towards sa ating mga alaga, di ba? Napakalaki ng improvement. And syempre, with our continuous training, yung kanilang everyday namin gagawin ito, syempre, magiging mas sharp pa sila. Sharper and sharper hanggang maging sila ay snappy na talaga sa mga commands na ibibigay namin. Talagang ganun sa umpisa. So abangan nyo sila, si Hunter at si Luna, sa lahat ng mga vlogs natin. Kasi lagi natin sila mga kasama. Dalawa. Yun lang, maraming salamat. Subscribe and peace.